Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito pag-uusapan pa rin natin yung updated na possible scenarios na pwedeng sapitin ng Gilas Pilipinas matapos yung naging talo nila nung nakaraan kontra sa Chinese Taipei. So magkakaroon tayo ngayon ng updated kasi meron tayong mga pagkakamali nung huli nating video mga bay, ano? So ito yung updated talaga na possible scenario ng Gilas Pilipinas kung saan papunta ng knockout stage or knockout round ng FIBA Asia Cup 2021. Okay, so meron lang tayong mga iilang mga pagbabago dito sa mga possible scenarios ng Gilas Pilipinas. Although exciting pa rin naman and very interesting pa rin yung magiging kahihinatnan ng mga possible scenarios ng Gilas Pilipinas papasok ng knockout stage. Okay? So, unang tanong pa rin dyan, may pag-asa pa rin ba makapasok ang Gilas Pilipinas sa knockout stage or sa next round ng FIBA Asia Cup? Yes, ang sagot dyan, oo. Still a 50-50 chance pa rin mga bay, no? Para sa akin. Kagaya ng una nating sinabi nung dun sa ating previous video, 50-50 pa rin kasi kahit na top 3 teams yung kukunin each group na makakapasok sa next round, and on paper dapat automatic pasok tayo dyan sa top 3 sa group natin, which is Taipei, New Zealand, and Philippines. Yan dapat yung on paper na automatic na pasok sa top 3. Kaya lang, kaya ako nasabi na 50-50 kasi nga maganda yung naging performance ng Iraq sa New Zealand. Dumikit sila. And may possibility pa na posible nilang matalo yung Chinese Taipei mamaya, ano, sa laban nila. And posibleng matalo tayo naman sa laban natin mamaya kontra sa New Zealand. So merong laban tayo mamaya mga bay, no, yung Gilas Pilipinas. Alas 11 ng gabi yan dito ang simula sa Pilipinas. So I think marami tayong mapapanood ng live dyan mamaya. So kaya ako nasabing 50-50. Although kaya naman natin talunin yung Iraq, pero baka malason tayo ng Iraq, ano, sa ganda ng pinapakita nila nung laban nila kontra sa New Zealand. Kaya 50-50 yung pananaw ko dito na pag-asa natin kasi baka masila tayo ng Iraq and then matalo tayo mamaya sa New Zealand, baka mag-end up tayo ng 0-3 and tayo pa yung malaglag sa group natin. Okay, dito sa Group D. So, yan yung sagot kong Sa mga fans dyan na nagtatanong kung may pag-asa pa bang makapasok yung Gilas sa next round. So, a must win yung laban talaga mamaya kontra sa New Zealand. Kasi kung ano yung magiging resulta mamaya kontra sa New Zealand, siguro magkakaroon na tayo ng insight kung ano yung magiging position, kung makakapasok ba talaga yung Gilas or malalaglag sila, and kung ano yung magiging rankings nila sa Group D kung sasakaling makapasok sila. Okay? Tapos, eto, next is yung top 1 team sa groups. So, dito guys, meron palang clarification tayo dito, no? Kasi yung top 1 team kada group is automatic na pasok sa quarterfinals. So, kung titignan natin maigi sa Group A, ang possible na maging top 1 dyan sa Group A is Australia. Sa Group B naman, I think Japan yung magiging top 1 dyan sa Group B unless ma-upset sila ng Iran. Tapos sa Group C naman, automatic tingin ko China. And dito sa Group D, possible ang on paper na posible maging rank 1 sa group standing sa group natin, which is yung New Zealand. Ngayon, ang tanong, meron pa bang pag-asa ang Gilas Pilipinas na makuha yung top 1 spot para outright quarterfinals na tayo? Ang sagot dyan mga bay is yes. Meron chance yung Gilas Pilipinas na makuha pa yung top spot kahit na natalo tayo sa Chinese Taipei. Pero sobrang liit ng chance ang yon. And hindi na nakadepende sa Gilas Pilipinas yung magiging outcome or result kung makukuha nila yung top 1 spot. Hindi na nakasalalay sa kamay nila. So, ito yung dapat na mangyari mga bay, no, para makuha ng Gilas Pilipinas yung top spot sa Group D, which is sobrang liit ng chance and napakahirap na. So, una na dyan, dapat manalo yung Gilas Pilipinas sa 2 remaining games nila, which is yung New Zealand and yung Iraq. So, mamaya, very crucial game talaga yung laban ng New Zealand kontra sa Gilas Pilipinas. So, pag natalo nila yung New Zealand and Iraq, magiging 2-1 yung standing ng Gilas Pilipinas. And then, nakadepende na yan sa resulta ng laban ng Chinese Taipei kontra sa New Zealand at sa Iraq, kung ano yung magiging resulta. So, dapat matalo yung Chinese Taipei kontra sa New Zealand at sa Iraq para mag 1-2 yung Chinese Taipei and mag 2-1 din yung New Zealand. So, maglalaban-laban na lang para sa top spot pag ganyan yung mangyayari. Pag natalo yung Chinese Taipei sa remaining 2 games nila, New Zealand and Philippines lang yung maglalaban sa top spot.
And hindi pa yan dyan natatapos mga bay, no? Kasi magkakaroon pa yan ng tiebreaker. So I think ang pagbabasihan dyan is yung point system, kung ilan yung naging lamang ng mga panalo nila kontra sa mga nakalaban nila sa group nila. So medyo maliit talaga yung chance na makuha ng Pilipinas yung top spot. So dapat unahin na muna nilang manalo mamaya kontra sa New Zealand, and then hayaan nila the rest is nakasalalay na sa Chinese Taipei kung magna number 1 sila sa Group D or hindi. Yan. Ngayon, kung hindi natin makuha yung top 1 mga bay, ito yung possible scenario, which is rank 2 or 3 yung kahinatnan natin. Okay? So, kung matalo tayo mamaya sa New Zealand, kaya must win na yung last game natin kontra sa Iraq. Kung in case na matalo ng Taipei mamaya yung Iraq and matalo yung New Zealand, yung Philippines sa New Zealand, parehas na 0-2 yung mangyayari sa Iraq at sa Gilas, Pilipinas. And sa final game, matatalo natin dapat yung Iraq. Okay, para mag 1-2 tayo and mag 0-3 yung Iraq and sila yung malaglag. So pag nangyari yan guys, pag nag 1-2 tayo, magiging third place tayo dito sa group natin, third place. And ang ka-crossover natin na bracket mga bay, ano, is yung Group C. So pag nag-third tayo dito sa Group C, ang automatic na possible na makalaban natin dito is Jordan. Yan, Jordan or siguro sabihin natin may chance yung KSA kasi baka masilat nila yung Jordan. Okay? And manalo yung KSA sa India. So baka mag-tie sila ng Jordan sa 2-1. Yan yung mga possible scenario. So it's either Jordan or KSA yung mga kalaban natin sa knockout stage papasok ng quarterfinals. And kung palarin tayo dito guys, sa alin man dito sa Jordan or KSA, na makapasok tayo ng quarterfinals, ang mga kalaban natin is yung top 1 ng Group A, which is yung Australia. Okay, which is sobrang hirap talunin and baka hanggang quarterfinals lang tayo pag nagkataon. Still a better finish compare sa last FIBA Asia Cup natin na hindi man tayo umabot ng quarterfinals. Ngayon naman, pag nag number 2 tayo dito sa rankings natin, okay, dito sa ating group, nag second place tayo, ang possible natin mga kalaban dyan is yung rank number 3 dito sa Group C. So, ganun pa rin. It's either Jordan or KSA yung mag-rank 3 dyan. Okay? Ngayon, dito sa rank 2, medyo mapapagaan yung path na dadaanan natin papunta ng quarterfinals and may possibility na umabot tayo ng semifinals. Okay, bakit? Kasi pag nag-rank 2 tayo guys, makakalaban natin is either Jordan and KSA, and which is kaya natin talunin. Okay, yung alin man dyan sa dalawang team na yan. Ang makakalaban natin pagdating ng quarterfinals is yung top 1 ng Group B, which is possible Japan or Iran. So, yan. So, kung i-compare mo yan sa Australia na posible natin makalaban sa quarterfinals, mas may chance tayong makalusot sa quarterfinals papuntang semifinals kung Japan or Iran yung mas makakalaban natin sa quarterfinals. Mas malaki yung chance natin na makalaban, kung makalaban natin yung either Japan or Iran para mapasok tayo ng semifinals. Compare dito sa Australia na sobrang liit ng chance na suntok sa buwan na matalo natin sila sa quarterfinals pag nagkataon. So, ang pinaka-best spot na dapat na makuha talaga ng Gilas kung matalo sila sa New Zealand is at least dapat maka second place or first place sila kung manalo sila mamaya sa New Zealand. Yan yung pinaka-best spot na pwede nilang makuha. First or second place pag nanalo sila sa New Zealand. Pero pag natalo pa sila mamaya sa New Zealand mga bay, automatic third place na tayo. And posibleng hindi tayo umabot ng quarterfinals para kalabanin yung Australia kasi baka matama sila tayo ng Jordan or KSA sa knockout stage papasok ng quarterfinals. So medyo mahirap pag yung pagdaraanan natin pag nag third place tayo sa group natin. So must win talaga mamaya mga bay, no, yung laban sa New Zealand. So pag gusto natin na manalo yung Gilas Pilipinas mamaya para sa New Zealand, para gumaan yan yung ranking sila at least second place man lang sa Group D. Okay. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.